Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Ngayon guys, sino na ang excited sa EDC? Siyempre guys, tayong lahat ay excited kay sa tambalang EDC, Kalingap Edu at saka si Veancy. Siyempre, di ba guys? So yun guys, parang marami talagang umaabang sa kanilang dalawa dahil sa mga live na nakikita natin eh, puro EDC ang nagre-request, di ba guys? Mga EDC fans. Pero hindi ko naman sila guys masisisi dahil nga kami miss-miss talaga ang tambalang ito, di ba? Ang love team na to, guys. So ngayon guys, meron tayo sa visit nito ni na Kalingap Rab at mga K-Boys, KRT Boys, ay maraming tayong na-discover pa rin pala sa pag-uugali ni Veancy. Ako ay napabilib na naman sa kanya guys. Ito ay pag-uusapan natin towards the end of this video siguro, di ba? Pero ang unang-una guys, ang aking ipapakita ay yung mga nangyari sa from the time na napumunta sina Kalingap Rab doon, na-discover nga na nag-ano sila, mayroon silang barbecue, mayroong ganon, di ba? So, yan muna. Ang gagawin ko guys ay magbibigay ako ng summary of the things that they did doon sa bahay nila Veancy. Tapos magre-reaction tayo. Ito muna guys. So, ang makikita nyo dito ay yung pagpunta nila doon, di ba? Ang kanilang mga ano, tambalan at ano ba yun <laughs> ang pagbibigay nila ng mga kilig-kilig sa atin ngayon, di ba? Ang kanilang mga salo-salong pagkain sa ano, sa inihanda nila pa family ni Veancy. Tapos makikita din ninyo yung yun ring ano, pagpasok nila sa bahay, kung paano ka ano, 'di ba, kaganda ng bahay nila ano ngayon, ng linis. Yung mga biyayang dumarating kay Veancy, titingnan natin ang mga yan. At mamaya naman ay may papakita din tayo sa interview ni Kalingap Rab kay Veancy. So panoorin mo muna natin ang mga to guys, ang summary.
Ayan. Grabe! Grabe ah, parang ang sarap niya na. Nag-inasal na sila dito. Alam niyo paborito ko yan. Salamat po. <laughs>
Ulam niyo po.
Ah, grabe, nakakatuwa naman. Ano, ito na ba yung ano?
Opo.
Binigay sa inyo nakaraan?
Opo.
Magnenegosyo ka?
Opo, pag ano po, pag may liga na po, tsaka wala na po kami pasok.
Pag walang pasok. Okay, maganda yan. Yan na yung titig na yan. Yan na naman yan. Yung titig na yan. Nakakasira ng brain cells. Hindi lang, ang ganda. Ang ganda nga.
Sa ano na po, tita.
Ito lang to.
Sige na po.
Isa lang. Nga nga.
<laughs>
Ah.
Ako na po maano.
Ah, sige na. Kain ka ba? So, kumusta ang luto?
Ito po yung ano pa dyan.
Ay, chili garlic oil.
Wow!
Grabe.
Chili garlic from Papa Job.
Sarap niyan, bro. Sarap yan.
Yan si kain na ikaw po.
Kumain ka na. O gusto mo pang subuan ka? Sarap. Chili garlic oil, Jomar, oh. Sarap.
Grabe mga kalingap, sobrang sarap po ng luto ni Veancy. Pati gulaman, sarap. Ubos po namin, no? Sarap. Ang sarap, no? Sarap. Lambot ng manok. Ang sarap ng pagka-marinate. Sarap Veancy ng pagkagawa, ah. Ang galing.
Si Papa po nag-ano dyan.
Ha?
Si Papa po.
Si Papa mo? Ang galing. Pwede talaga kayong mag-start ng business sa ganyan. Kasi ang sarap ng chicken. Saka, nagamit nyo kaagad yung ano, nagamit nyo kaagad yung binigay sa inyo, ano?
Opo, kung ano nga po, kung ano na po yung ano doon kaysa po sa yung kaano po nila kamag-anak, doon na po sana maano.
Talagang, hmm? Ah,
Ma ano po niyan. Gagamitin na po sana pang negosyo.
oo. Ang galing. Ang ano nyo ah. Bahay nyo, ang linis. Ayun mga kalingap po. Oh, lawak na po dito sa... Ang linis po sa bahay nila Veancy, mga kalingap. At yung mga gamit po ay nakalagay sa napaka-organized na ano, pagkakalagay, ano? Lawak, linis po. Nakakatuwa kasi yung mga binibigay kay Veancy is talagang napaghahalagahan, ano? Napahalagahan nila and napag-iingatan. Ganun si Veancy ka, ano, sa mga appreciative sa mga natatanggap ni Veancy.
Ito, may mga dala tayo para sa... Oo, ito, may certificate eh.
Ano yan? Ano yung papel? Ano yan?
Mm.
Ano yung papel na to?
Thank you po.
Recognition po.
<laughs>
Para po kay ate.
Grabe. Grabe.
Oh!
Wow!
Legit.
Thank you po.
Ato, bagay sa'yo. Ha?
Kanina ay, ako na pumasok.
Origin.
<laughs>
<laughs> Naku, lalo ka niyang tataas.
Parang sinukat ano?
Baka mataasan mo na ako niya.
Kanino yan?
Wala nakasulat eh. Ito po ay itong mga gift na to lahat ay galing po sa lahat ng...
Galing ni... Uy! Kambal!
Wow! Ano yan?
Yang muli ang ating
So yun guys, ang sarap ng pagkain, ano? Parang ako'y gusto ko ring makisalo-salo sa kanila sa kainan nila, di ba guys? So yung chicken, alam mo, napakasarap ng itsura. Parang gusto ko nga umuwi sa Pilipinas para pumunta dun eh. <laughs> Di ba guys? So yun, parang nakikita natin dito guys, ang binibigay ng mga sponsors kina Veancy hindi talaga nasasayang. Talagang minamaximize ng pamilya kung paano ito gamitin. Di ba guys? Tingnan mo yan, mayroon baka magbabarbecue na sila ng business pala, di ba? Yun ang gagawin nila, lalo na pag nakabakasyon na sina Veancy. Tapos yung nanay at tatay niya, di ang sisipag din, di ba guys? Yun nga, yung tatay niya ang nagtimpla nga sa barbecue. Ang sarap, ang sarap-sarap. Yun, nakita natin guys, ang salo-salo ng mga K-Boys, kina Kalingap Rab. Yung ang pagkain nila, parang ako'y nagutom nga eh. Tapos nakita nga natin guys, yung sinusubuan pa ni Kalingap Edu, si Veancy. Siyempre, si Veancy talagang mahiyain talaga yan. Makikita natin, alam na natin yan, di ba? So, pero either ways guys, nakakakilig pa rin, di ba? Tapos guys, nakita din natin dito <laughs> yung kantahan nila guys. Mamaya papakita ko naman yung theme song, yung kanilang paboritong song dyan. Siyempre, kantahan. Tapos ngayon pagpasok nila Kalingap Rab dyan sa bahay nila, ang linis-linis guys. Kahit guys, hindi talagang tapos ng bahay nila, napakalinis, napakaayos ng bahay, preskong-presko sa mata. Di ba guys? So yun guys, nakita nga natin yan. So, ano masasabi nyo guys sa mga biyayang napupunta kina Veancy na na-maximize naman ng pamilya? Ang ganda nga ng barbecue, di ba? Yung barbecue grill na binigay sa kanya. Grabe, gusto ko ng ganyan din. Magpapabili nga ako ng ganyan. <laughs> So yun guys, so ang ganda, di ba? Ang ganda ng tingnan. Ang ganda ng tabala nito guys. Ngayon guys na naman, di ba? May kantahan, may mga gifts na naman guys. Grabe. May mga bags, may mga shoes, may mga panggamit sa kanilang negosyo. Napaka-thoughtful na thoughtful talaga ng mga sponsors ng EDC. Grabe, grabe, grabe. Wala na akong masabi. Pati sa mga kapatid ni Veancy meron din, di ba? So, ang dami mga sapatos na naman. Grabe, di ba? So, yun guys. Ang next naman guys, meron din kantahan na nakita natin konti dyan. Pero ang aking highlight, syempre, ang kanilang theme song. Ito guys, panoorin natin ang kanilang theme song.
Para sa mga fans ng EDC.
Ako pa rin kaya ang iibigin mo kung makakita ka ng higit sa isang katulad ko? Di ako magbabago, tulad ng sinabi ko, ang pag-ibig ko'y para lamang sa isang puso. Sana ay hindi lamang sa labi mo marinig Yan ay asahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mo lagi ako'y iyong panandalian kundi panghabang
Tuloy mo.
kahit na kailanman, dahil ang tibok ng puso nag-iisa ang nararamdaman. Ako pa rin kaya mula sa simula hanggang wakas ay di ka magpapabaya. Hindi ganyan ang tulad ko, kilala mo naman ako. Pag umibig ay tunay lagi ang hangarin ito. Sana ay hindi lamang sa labi mo marinig.
Mo lagi ako'y iyong mahal at hindi panandalian kundi panghabang buhay. Hindi magtataksil kahit na kailanman, dahil ang tibok ng puso natin iisa ang nararamdaman.
Diba guys? So saan ka pa? Ang ganda ng kanta, ang ganda ng boses ni Veancy talaga. Sana talagang tuloy-tuloy ang pagkanyang pagkakantang ganyan. Kasi ano, bagay na bagay sa kanya. At saka yung song na yan talaga, oh, ang ganda, no? Sana all pati si Edu napakanta rin, di ba? Kaya guys, alam ko yung mga EDC fans dyan, kinikilig-kilig-kilig dyan, lalo na yung pagtingin <laughs> ni Veancy, no? Pag tinitingnan si Edu, Diyos ko, nakakaano yan? Ano ba yun? Ang tawag dun? Nakaka-melt. Nakaka-melt sa puso ni Edu yan. Di ba? <laughs> Alam ko, kilig na kilig si Edu yan, tsaka dyan. At tsaka sa mga fans natin dyan, ang dami nilang taga-subaybay. Kasi pag laging silang dalawa, maraming mga fans ang sumusuporta sa kanila. Di ba? Ngayon naman guys, ang ipapakita natin ay ang interview ni Kalingap Rab kay Veancy and see what you guys think. Ito muna.
Kumusta ka naman at ano masasabi mo sa mga tuloy-tuloy na tulong na pumapasok dito sa inyo?
Ano, sobra po ako nagpapasalamat kasi po, simula po nung ano po na ano po ako ni Doc Love, nag ano po sa inyo. Ano po, hindi na po ako yung dati po na ano maisip pa po na kung anong ano namin yung pambaon, pamasahe, nangungutang po.
Pambaon. Grabe.
Nangungutang pa po. Kaya ngayon po,
<clears throat> Pero nakakatuwa ka kasi ganun ka pa rin. Hindi ka nagbabago. Yun yung nakakatuwa sa'yo. At minsan nga, naiiyak ka na lang kasi hindi ka makapaniwala sa mga nangyayari. Parang kung sa ano ay parang hindi ka sanay na gano'n, no? Na may mga <laughs> blessings.
Grabe naman po na kasi po.
Oo. Kaya nung nakaraan ay naluwa siya kasi tuloy-tuloy yung biyaya. Kay Edu, anong message mo kay Eds? Anong message mo kay Edu?
Ano? <laughs>
<laughs>
Ano po, thank you po sa ano. Kasi hindi niya po ako ini-encourage niyo po ako na ano, lumakas po yung ano.
Ini-encourage ka na lumakas, lakasan yung loob.
Opo.
O, pero nakita naman namin sa iyo yung pagbabago, no? Si Veancy, baga, grabe na yung pagbabago niya sa ano, pakikipag-usap. Di baga, ang galing. Pagbabago mo ay sa pag-improve, hindi yung sa negative na ano. Nag-ano ka na, magaling ka na rin, ano, yun, sumasagot ka na, tuloy-tuloy, gano'n.
So yun guys, tinanong ni Kalingap Rab kung ang masasabi ni Veancy sa mga biyayang natatanggap niya magmulang naging ano siya, beneficiary ng Kalingap. Sabi nga ni Veancy, talagang malaking pasasalamat talaga niya kasi daw nagbago talaga ang kanilang buhay. Ngayon guys, hindi na nga nila iniisip kung saan kukuha pa ng pangbaon nila. I'm sure sa kung paano pa makaka, you know, yung pagkain din nila, I'm sure, tsaka yung mga gamit sa bayan, dami na, di ba? Kasi ang dami talagang sponsor na nagmamahal sa kanila, guys. Sabi nga ni Kalingap Rab, alam na alam natin na si Veancy talaga napakabait niya, hindi siya nagbabago, sabi niya. Ang pagbabago lang nga, yung ano na naging vocal na siya ng konti, hindi pa naman talaga doon eh. Sana maging mas vocal pa rin siya kasi hanggang ngayon mahiyain pa rin siya. Pero sabi ni Kalingap Rab na nagbago nga si Veancy, but not for the bad, di ba? Not for the bad, but for the good, di ba? Kasi nga yun, di naman siya nagbabago doon sa mga biyayang napupunta sa kanila. Hindi pa lumaki ang ulo niya, gano'n, gano'n, di ba? Kaya yung magandang ano yan, magandang ugali nila, I'm sure the whole familya, guys. Kaya tayo ay saludong-saludo kay Veancy, di ba? Yung nagpa-thank you nga sa lahat, kina sa lahat ng Kalingap, kina Kuya Val Santos, mga sponsors, Ate Edna, kay Kalingap Rab, at saka kay Jack, syempre kay Edu rin, kasi daw si Edu ang nag encourage sa kanya para mag-open up, di ba guys? So which is, kaya magandang influence si Kalingap Edu kay Veancy talaga. She really needs him, she really needs him in her life, pang guide, kasi nga mas matanda si Edu sa kanya, di ba? Guys, dito naman ang highlight ng ano na to, na napabilib ako ni Veancy ay yung last interview nga. Yon, di ba? May sinabi si Veancy dito.
Bawasan mo na yung pagiging mahiyain. May basher ka?
Opo.
Meron?
Opo,
Parang wala man ako nababasa. Ha?
Nag-message po sa akin.
Nag-message sa'yo.
Thank you po.
Hayaan mo yun?
Thank you din po sa kanila kasi ano, <laughs> sila din po yung nag ano, dahilan po ng pagiging matatag ko po.
Hmm.
Hindi naman po ako nagagalit kasi ano, alam ko po na ano, minahal po kasi nila yung mga ano, yung dati niya pong ano, tinutulungan niya.
Naiintindihan mo sila, gano'n?
Opo.
Grabe, inintindi pa niyang basher. <laughs> Napakabait talaga nito ni Veancy. Grabe. Sobrang bait po ni Veancy. Kung si Ato yun, nako.
Maiyak po. Iyak. Pero po, sabi nga po ni Ate.
Grabe, di ba guys? Ako dito, napabilib ako ni Veancy. At the same time, nalungkot din ako guys. Nabigla nga ako na may basher pala siya. Di ba guys? Ba't kaya yung mga tao, hindi na lang sila masaya para sa isang tao, di ba? Ngayon guys daw, yung nga may basher, nabigla din si Kalingap Rab, wala naman daw siyang nababasa. Ako rin wala man ako nababasa. Eh pero sabi nga ni ano, nagme-message daw sa kanya. Ay, Diyos ko Lord. Pero sabi ni ano, ni Veancy, hindi naman daw siya nagagalit sa kanila. Dito ako napabilib sa kanya guys. Kasi kung ako yan talagang ako'y ano, mag-retaliate, <laughs> di ba? Pero siya guys, hindi siya ganung ano, tao, di ba? Pero ang sabi nga niya, sila nga daw ang nagbibigay ng lakas sa kanya. Ay grabe guys, ako napaiyak guys. At nakita natin si ano, si Veancy, parang maiyak nga sinabi nga yun, maiyak-iyak na siya nung sinabi nga niya yun. Sabi nga niya, sila daw ang nagbibigay ng lakas sa kanila kaya nagpapasalamat din sa mga basher. Diba guys? Kaya daw siya naging matatag. Tsaka daw naiintindihan naman niya daw sila. Kaya siya binabash dahil daw minahal daw niya yung isang beneficiary noon. Pero para mayroon akong idea kung sino ito. Pero okay lang guys, huwag na natin banggitin yun, di ba? Pero di ba guys, napakasad naman. Pero at the same time, dito natin nakita ang pagka-maturity ni Veancy guys. Ito ang highlight ng ating vlog ngayon. Dito talaga ako napabilib ni Veancy. Siya na nga nababash, siya pang nakakaintindi sa kanila. So yun nga guys, you have to take the high road, di ba? Ito guys ang lesson na pwede nating matutuhan kay Veancy, di ba? Yung ay parang good lesson ito sa ating mga kababayan na nababash diyan kasi marami nababash. Just take the high road. Katulad ni ano ni Veancy, siya pa nga ginawang positive, yung negative, she turned it into a positive para nga siya ay ito nga daw ang nagbigay lakas sa kanya at naging matatag siya dahil sa mga basher instead na ano, 'di ba, magmukmok, wag nang magpa-vlog, ganun-ganun, 'di ba? Kasi yung iba ganyan nangyayari pag nababash na. Yun, Umaalis na, 'di ba? Kasi nakikita mo dito yung strength ni Veancy. Tsaka alam naman natin na talagang thankful at grateful siya sa Kalingap dahil nga sa Kalingap, siya nag-iba ang kanilang pamumuhay. At ngayon guys, hindi na nga na nila pinoproblema yung pagkain sa, next day, ang daming tumutulong. At alam nila, at sila naman guys, sa mga tulong na ito, alam nilang gamitin. Di ba guys? So kaya dito ako guys, napabilib kay Veancy. Ano guys masasabi niyo sa kanya, di ba? Nalungkot ako na pero yung confidence ko sa kanya lumaki dahil nga doon sa sagot niyang yon, di ba? Sana guys, lahat ng mga nababash, hindi naman kasi minsan talagang ang hirap talagang i-take. Yung maturity ni ay to the next level na yung kay Veancy. So, saludo akong saludo kay Veancy. Just keep it up. Huwag kang magpa, ano talaga, huwag magpa effect sa mga bashers kasi yung mga bashers dito, mahihina sila mga tao. Ikaw lang ang talagang matatag, di ba? Kasi kung magbabash ka dahil wala kang respeto sa ibang tao pag ganyan ka, kung basher ka. So yung mga basher na lang, hinto na lang po kayo. Kasi hindi yun na maepekto si Veancy. So ngayon guys, lalo kong minamahal ang team na to, ang EDC na to dahil nga dyan, kung paano si Veancy talaga mag-react sa mga ganyang sitwasyon. Kaya bilib na bilib ako. Kaya guys, sana guys, patuloy nating suportahan si Kalingap Rab sa kanyang mga adhikain, lalo sa mga love team. Dahil dito guys, marami siyang matutulungan sa mga revenue ng mga love team. At at the same time guys, ano to, double positive dahil ito ay nakakatulong din sa ating mga friends na nalulungkot. Ginagawa nila ito talagang pang pastime at inaabangan nila ang mga love team na ginagawa ni Kalingap Rab sa kanyang teleserye. At wag natin rin kalimutan suportahan si Kuya Val Santos Matubang guys ha. Yung mga true Kalingap, mga loyal na Kalingap guys, wag nating iwan si Kuya Val Santos Matubang. Yung mga fake na charity vloggers na iniwanan na si Kuya Val, sana mag-isip-isip din, di ba? Kasi kung walang Kuya Val, walang Kalingap at walang Kalingap Rab. So, lagi nga natin guys tatandaan yan. So ngayon guys, ganun din si Kalingap Edu. Paki guys, paki-support ang kanyang channel. Siya ang highlight dito sa ating ano, 'di ba, sa ating reaction video. Hanggang next time guys, sana supportan din nyo ang ating channel na to guys. Alam ko maliit lang ang channel natin. Walang masyadong nanonood sa atin guys, pero thankful ako sa mga sumusubaybay sa ating mga uploads din. Gayon guys, mega love shout out sa Team Trulala, Team Tigangers, Team Care, at saka Team Koos. Hanggang dito na lang po, hanggang sa susunod na vlog natin. Sana guys, suportahan natin lahat ang ating mga ina-upload at ang buong Team Kalingap. Thank you again guys. Bye for now.